Morning! Today is maglilinis ako ng room namin ni Joanne. See? Masyadong magulo. Magulo ang room namin, higaan ko. <clears throat> Let's go. Let's start to clean the room. Ito yung kanto, kumot ko, comforter ko. Ito yung comforter ko. Ito yung unan ko. Ito yung sapin ko. Start to clean. Clean tayo ngayon. Ito yung kay Joanne na comforter. Kasi taglamig ngayon. Taglamig na kasi. Ang bigat. Grabe. Parang na, yung kinain ko masarap eh, nawawala. Kasi marami na agad trabaho. Ito. Ito. Linis tayo. Ito yung basahan. Punasan ko itong aming salaminan.
Ito, drawer ni Joanne. Yan, drawer ni Joanne. Drawer namin to lahat. Yan, mga stock yan, mga stock namin. Alam mo na, pag meron. Ito naman, kay Joanne na gamit yan, pampaganda. Ito yung sa akin, pampaganda. See, may Pepsi, may ano pa, basura pa, yan. Lagay siya dyan. Kami po ay brand Olay. Cabinet ko po to. Then, ito, banyo namin. Masyadong, lilinisin ko pa yan. Uh, hindi pa finish, maglinis. Ito yung higaan ko. Ayun, higaan ni Joanne. See. Magbabacuum po tayo. No, magbabacuum naman. Hmm. Simple lang ang room namin. Wala sila. Simple lang ang room namin ni Joanne. Napakasimple lang po ng room namin. Start to vacuum. Finish na mag-vacuum. Finish na po mag-vacuum.
Ayos na po tayo. Back to normal na. Ano guys? So, ito siyang higa. Ito po yung higaan ko. Higa, ang simple lang higaan namin. Pero okay na lang po yung simple. At least nakakakain naman po kami ng maayos. Kasi lahat ng gusto namin kainin, naluluto namin. So kapag pumupunta kami ng namamasyal kami, kumakain kami sa restaurant, isang table lang kami. Hindi katulad ng iba na man, i-separate pa ng table. Kami sama-sama naman kami namin. Ayan. Yan po yung aking, yan po yung aking kama. Yung aking pong tulugan. Napakasimple. Tapos cabinet.